Uwi pa lang po pati kami sa provincial po.
Alas 12 na. Saan kayo galing? Po, anong ginawa niyo doon?
Na-confine po yung anak ko, si Aljur. Walang dugo niya, nagputi po.
Yung dugo ni Aljur, yung
Nanigas po siya.
Hemoglobin.
binatilyo, yung inaasahan mo sa paghahanap buhay na.
Opo. Opo. Opo.
Anong nangyari?
Na gabi po, ano, natutulog na po sila. Kasama niya po yung barkada niya po.
Mm. Oo.
Eh sobra pong lamig.
Oo.
Bigla daw pong nanigas.
Tayo kina Diana and Mary Ann. Mm. Mm. Tao po, parang walang tao dito, Madam Reyna. Tao po.
Wala nga. Dapat na andito yung mga bata eh.
Tao po. Tao po. Parang walang tao.
Andun yata to.
Tao po. Tingnan natin. Tingnan natin dito. Oh, ito yung manika ni ano, ni Diana, Madam Reyna. Tao po. Oh, andito yung bata, andito yung bunso. Nakahiga sa duyan.
Tulog.
Oo. Oh, walang tao.
May tumatakbong bata oh.
Hmm?
May tumatakbong.
Hello, oh, bless.
<laughs>
Saan ka galing, Diana?
Doon, tagamatan.
Sa saan?
Tagamatan.
Saan yon?
Gamatan.
Tagamatan.
Gamatan. Anong gamatan?
Gamasan.
Ah, gamasan.
Nagagamas ka?
Nagagamas ka.
Ay, wow, ang bait naman.
Oo.
Ang ganda na, mabait pa, masipag pa.
Ang bait naman nito ni Diana. Nakita ko yung manika mo dun, oh. Nasa semento na. Ha? Tapos yung baby mo, oh. Walang kasama. Asan si mama mo doon? Nandun?
Nagagamat.
Nagagamas.
Mga kapatid ko nagagamat.
Nagagamas din yung mga kapatid mo.
Apo.
Oo, ikaw naggamas ka din.
Apo.
Ang bait naman, ang sipag.
Ang bait naman. Tinutulungan mo si mama mo.
Apo.
Uy, ang bait ni Diana. Uy, yung kapatid mo walang kasama. Ayun, oh. Oh, nasa duyan. Baka mahulog. Ha?
Tapos yan.
Puntahan natin si... Sinong nandun? Sinong kapatid mo ang nandun?
Ito laki, tapos sa aying.
<laughs> Tutoy laki.
Si Totoy Lucky, tsaka sino?
Sa aying.
Ayin.
Ayin. Oo, tingnan natin doon.
<laughs>
Tingnan natin.
Kaya na kami na.
Oo. Ayun. Ito yung mag-iina. Ayun, oo. Ayun. Ate Mary Ann. Oo.
Gangga.
Aanuhin mo yan.
Ay, nililinisan ko po, malalaki na.
Anong tanim?
Ano po yan, itong kamoting kahoy po.
Ah, kamote.
Dadagdagan ko pa nga po yan.
Ah, oo.
Para po, ano, marami.
Oo. Bless, Lorena.
<laughs>
Oo. Ito si Tutoy.
Bless ikaw.
Tutoy liit o Tutoy laki?
Totoy laki po.
Tutoy laki.
Totoy, laki yan.
Yun na kayo.
Oo, yung itak mo, baka makataga ng mga anak mo.
Dali, dali, dali.
Oh, may tanim kayo yung mga kamote.
Opo, may doon po sa unahan ang kamote, tapos po tanglad po itong dito po sa kabila.
Oo. Mm. Oh, may uling kayo dito, Ate Marian, oh.
Opo, si hinango po namin yung nakaraang araw po.
Ha?
Na hinango po namin yan nung nakaraang araw po.
Magkano ang ganyan?
200 lang po yan.
Murang-mura.
Mura man lang po kaya.
Samantalang sa Daet, magkano isang sako ng uling? Hindi ka naman pala nag-uuling eh.
Eh, 300 dan po
300.
Ah.
pag-deliver po doon, 300.
Oo, pero pag bibili sa palengke, nasa
Pag repack po, 20 daw po ang plastic.
ang isang, oh, talaga.
Dapat daw po yan malalaki para daw po nare-repack.
Okay. Kumain na kayo? Galas 12 na.
Maluto pa lang po at marami pong gawa ay.
Oh.
Nauwi pa lang po pati kami sa provincial po.
Galas 12 na. Saan kayo galing? Oh, anong ginawa niyo doon?
Na confine po yung anak ko si Aljur.
Aljur, anong nangyari kay Aljur?
Talo po yung pulang dugo niya, nagputi po.
Yung dugo ni Aljur, yung
Nanigas po siya.
Hemoglobin.
binatilyo, yung inaasahan mo sa paghahanap buhay na.
Opo. Opo. Opo.
Anong nangyari?
Na gabi po, ano, natutulog na po sila, kasama niya po yung barkada niya po.
Mm. Oo.
Eh sobra pong lamig.
Oo.
Bigla daw pong nanigas. Tapos pumaputla na. Naisugod na po namin sa provincial. Sinabihan po ako ng doktor na yung puting dugo daw po, yun na po ang namumutawi sa kanya. Nahirapan na pong kuhanan ng dugo.
Oo, talaga.
Tas hindi ko muna po pinasweruhan hanggat di siya nagiging okay. Nung nagmulat po siya, tinanong na po siya ng doktor.
Oo. So, ang naging problema niya yung hemoglobin niya, Madam Reyna. Yung kanyang dugo, yung kapulahan, napalitan na ng puti.
Bumaba daw po. Opo.
Delikado talaga yun.
Oo.
Buti nga daw po naisugod pa ng mga bandang alas 8 po kasi nagsisigaw na si Buboy. Nandoon po sila sa, ano, doon po natulog sa may kasama po namin.
Oo. Sa bundok.
Opo. Tapos po pag ano po, sige na po siyang sigaw, eh, nakahiga na po kami ng bandang alas 8.
Gabi.
Opo, gabi na po, wala naman po masyadong dumadaan.
Oo.
Tinawag niya po yung papa niya. Papa, si Aljur, naninigas na. Hindi na po siya talaga, wala na po siya yung, sabi po, ang pulso niya po, umihina na. Ang ginawa po namin, inutosan po namin pumunta doon para po makakuha agad sa sakyan. Buti nga daw po naiabot pa.
Ano daw po, oras na lang daw po, sabi nung doktor, kung hindi daw po agad na isugod, wala na daw po sana si Aljur.
Oo.
Yun po ang sabi.
Sus Mariusep.
Kaya, pagka ano niya po, pagka malay niya po, ano, wala po siya maalala. Tapos nangihina po siya na maputla.
Mm.
Iturukan lang po siya nung sa mag-ano po yung dugo niya. Tapos kumalma po, pig BP. Doon niya po nalaman na ano, pig laboratory po namin lahat.
Yung hemoglobin niya.
Opo.
Mm.
Tapos po, ilang ano araw po siyang ano, nasa ospital. Naghingi na lang po ako ng tulong sa Malasakit.
Malasakit Center.
Opo, nilakad ko po yung ano niya, kinuha ko po yung birth certificate.
Mm.
Tapos yung lahat po ng requirements para po makalibre siya sa mga gamot. Kaya yun po yung inaano niya na iniinom-inom niya.
Mm. Kaya pala Madam Reyna, nung isang araw pa, parang may nagbubulong sa akin na puntahan ko sila rito. Yung pala may ganong problema sila, no?
Nabigla lang naman po din kami nung kasi, sabi po kasi nung napacheck up ko siya ng 11 years old siya, sabi daw po okay na siya.
Nakaramdam.
Mm.
Na basta mag-inom lang daw po na mag-inom ng gamot. Tapos po nung nito po 16 na siya, sumumpong na po yan, ilang araw na po siya maputla, tapos po pirming tulala.
Kaya pala siya nahihimatay
Ay, yun na pala
Opo.
madalas.
yun.
Talaga pong matigas na siya, hindi na po siya nakaano, talaga yung ulo niya po. Pag sabi po kasi sa amin nung driver po, wag daw po ihiga. Kahit po anong gawin namin, hindi po na ganyan, talagang ganyan siya. Matigas talaga po siya.
Straight lang siya.
Tapos, ano po namin, pa isa-isa na lang nga ni po yung ano ng ano niya. Di, sabi ko nga po, dali-dalian na nga po at di, baka po hindi na umabot.
Nako, Diyos ko po.
Tapos kinabukasan po, pag-uwi ko, kinuha na ko lang po siyang damit, diretso po ako doon.
So naka-confine.
Duman na po, sa provincial po, doon na po.
Mm. Mm. Oy, may tinapay si Diana. O, bigyan mo sila, Diana.
Wow.
Oo.
Sinlaki ng pisngi ni Toto.
Oo. O, si mama mo, bigyan mo si mama mo at pagod nagtrabaho.
<laughs> Sige na, sige na, sa'yo na, mamaya na ako. Sige, ikaw, kayo na muna.
<laughs> Oo. Anong sasabihin mo, Diana?
Salamat po.
Oo. <laughs>
Salamat po.
May ano ka ba dyan? Bumili kasi si Madam Reyna ng ano, ng juice.
Wala po, nandun pa po, di pa po namin nakukuha si iba na pip mo doon na gamit.
Ha? Yung lalagyan? Pitsil?
Kukunin pa lang po namin mamaya.
Ah, wala kayong pitsil. So wala pala kayong mga gamit dito, Ate Mary Ann.
Wala po, puro hiniraman lang po ang gamit namin kahit po plato, hiram lang po.
Oh my goodness naman, pambihira.
Hiniraman lang po at wala po kaya kami, hindi po namin nagkadarala, na iwanan po namin doon at bigla lang po ang pag-uwi namin po dito. Kaya wala po kami naiuwing gamit. Yung mga, opo, wala naman po kaming gamit na dala.
Doon sa inalisan yung lugar.
Biglaan lang po kasi.
Oh my goodness, wala pala kayong gamit. Pero ang sigurado ko meron kayong kaldero kawali.
Ay, meron po. <laughs> Yun nga po ang nadala namin.
Pero yung mga plato, paano hiraman lang kayo?
Yung mga plato po, hindi na po kasi ano, hiniram lang po namin doon sa kabila.
Ang bihira.
Babalik din po namin. Pag nandyan na po sila, babalik po namin doon sa bundok.
Ang hirap talaga ng ganun.
Hirap ng kalagayan nilang ito, Madam Reyna.
Walang plato, walang kutsara, imagine. Tapos nakadami yung anak.
Para daw po kasi madali sa dahon, wala pong hugasan.
Ate, hindi man sa pag-ano, di ba? Yung pagpapamilya, napakadali, di ba?
Opo.
Pero sana talaga nag-iisip tayo na
Opo.
kahit plato, di ba? Hindi sa inaano kita, yung para sa akin kasi plato, kutsara, hindi man kayo nakapag-provide.
Opo. Hindi po, meron man po sana. Kaya lang po, sa biglaan pong paglipat namin dito kasi piga-aryado na nga po kami na lumipat dito sa area na to.
Nalimutan daw nila, naiwanan.
Hindi po namin nadala lahat yung mga pinundar po namin mag-irina. Patutusin po, kumpleto po sana kami doon. Eh, kaya lang po nga, kulit na po ng kulit na lumipat po kami dito, hindi na po namin nadala lahat ng mga kailangan namin dalahin. Kasi ang dinala ko lang po talaga importante yung mga gagamitin nila, birth certificate po ng dalawa ko, at kailangan po talaga ito.
Alam mo, Ate Mary Ann, madalas akong pumupunta sa tribo ng mga katutubo. Nakakausap ko yung mga pamilya ng mga katutubo. Yung problema nila, yung mga anak nila walang rehistro, walang binyag, walang mga gamit sa bahay, wala lahat.
Mm.
Pagka nagsasalita ka ng ganun, Ate Mary Ann, naiisip ko, wala kayong pinagkaiba dun sa tribo ng mga bihog. Kasi sila palipat-lipat din eh.
Marunong,
Wala silang permanenteng lugar, walang permanenteng bahay.
walang permanente.
Opo.
Naawa ko sa mga anak mo, Ate Mary Ann, kasi hindi naman sila mga katutubo.
Opo.
Pero yung nangyayari sa kanila, para silang mga katutubo na palipat-lipat ng lugar, walang mga gamit, no, walang mga rehistro, hindi binyag, di ba?
Opo.
Wag lang sanang ma-adapt nila.
Oo. Kaya lang pinagkaiba naman sa'yo, sa mga anak mo, sila ay parang mga ano talaga, mga nakakatuwa kasi marurunong, magagalang,
O, magagalang. Yun nga, marunong silang mag-antay.
mababait, marunong silang mag-intay, no? Hindi katulad dun sa ibang mga binablog natin pamilya, no?
Opo.
Yung mga bata, pag dumarating tayo, nag-aagawan sila, no? Kahit anong saway natin, hindi natin masaway. Pero sila, parang mga ano sila, maganda yung,
Pagpapalaki, yun talaga yung ano,
yes, yes, yes. Doon ko naman hinangaan itong si Ate Mary Ann.
disiplinado, mga disiplina sila.
Disiplinado yung mga anak niya.
Kaso lang nakakalungkot pa rin kasi syempre, sa isang bahay kasi ang iniisip pag sa pamilya, di ba?
Mm.
May normal kasi sa atin, may plato, may
Kukuhangan ko tanga.
Mm.
kutsara. Kasi doon nila matitry, doon pa lang sa una pa lang matututo na sila eh.
Correct, correct. Oo. Mm. Correct.
Kaso nakakalungkot sila, wala.
Mm. 'Di ba naalala mo nung unang dala natin pagkain si Diana di marunong mag ano hawak ng kutsarita, di ba?
Di ba? Mm.
Naalala mo nun?
Kaya nga, nakakalungkot lang.
Oo. Mm. So ganito,
<chuckles>
Tuwan-tuwa. <laughs>
So bukas, Ate Mary Ann, malamang pwede nang lumabas yung anak mo, si Aljur, sa ospital.
Babalik nga po ako doon bukas at asikasuhin ko na po yung mga kailangan po para makalabas siya.
Okay.
Kaya lang po, ang problema po doon, yung reseta po doon, wala po sa loob ng ospital.
Yun ang problema natin.
Bibilihin po yun mismo sa labas kasi po out of stock daw po yun doon at ang dami pong nangailangan.
Yun ang problema. Madalas ganyan naman ang problema. Libre nga yung gamot sa ospital pero wala namang gamot.
Wala po akong nakuha kahit po nung una.
Kaya ang mangyayari, bibili ka sa labas sa butika.
Talagang pinapahanap po ako sa labas ng mga may iron daw po tapos yung may mineral daw pong vitamins.
Mm.
Sakto man pong wala sa loob po ng pharmacy sa ospital.
Ospital.
Kaya po mapipilitan po akong magbili sa labas.
Oh, may pera ka.
Kung yun nga po ang problema ko kasi po, yung asawa ko po, di ko na po maasahan at maga po ang paano, nagpipilit lang po. Tapos yung anak ko nga po, lalabas pa lang po bukas. Kaya di ko po alam kung saan ako makuha. Sabi ko nga po, mahagulap pa po ako para makakuha po ako.
Mm.
At kailangan po niya makainom agad nun ay. Kailangan, kailangan niya po yun.
Ha?
Di ko po alam kung saan ako makuha bukas.
Diyos ko po.
Di po kasi siya pwede magtagal doon. Pag nagtagal po siya, lalaki po yung bill, hindi na po kayo matutulungan doon. Kung ano po.
Di ba Malasakit Center libre yun?
Naglapit na po ako.
Oh.
Yun na nga po yung ilalapit ko doon. Pero po ang gamot daw po, hindi po, wala po doon.
Kasi wala sa loob.
Wala po talaga.
Kaya bibili kayo sa labas.
Kaya nakiusap na nga po ako doon sa pharmacy sa loob. Wala po talaga.
Wala.
Kailangan ko daw po talagang makumpleto yun.
Yun ang problema <laughs> ng mga government hospitals.
Out of stock po lahat ng...
Libre nga lahat, libre ang doktor, libre ang gamot, pero kung may gamot, kung wala,
Opo.
'Pag wala, napipilitan bumili.
mapipilitan ka rin bumili sa labas, sa butika.
Sa labas po mabili.
Yun ang problema natin. Kung wala kang pera, paano na? Di ba?
Yun nga po, eh, bawas po kami ngayon at yung asawa ko po, isa man na wala, di po makakatrabaho at namamaga po ang pa. Kami na lang po nung isa kong anak ang inaasahan.
Bawal na rin sa'yo, sabi mo.
Hindi man po, yung sa ano man po, kakayanin po yan para sa mga bata.
Pero yung mga buhat-buhat po kasi, lalo na bago siyang ano, nagpa-inject na siya.
Ah, nagpaturo ka na.
Na po, sa ano po yun, opo.
Para sa ano yon? Sa family planning.
Okay na po ako doon, babalik na lang po after 3 months po. Tapos, panibago na naman po ulit.
Okay, so may family planning ka na, nagpaturo ka na.
Na po.
Ilang buwan yun, Ate Marian?
Ano po yun, 3 months po yun?
3 months.
Opo. Kaya lang po, bawal daw po magpuwersang buhat ng
Okay, very good.
Mm,
mabibigat kasi
Mabibigat.
bawal nga 'yan.
baka daw po biglang mamaga yung braso, mag ano po, pasa. Delikado daw po yan.
Oo, ganun ba yun?
Saro po. Huwag naman.
Lahat na lang pala kayo eh may problema.
Lahat na lang, asawa mo, may luslos, bawal ang mabibigat na
Naku, may
Namaga po talaga yung paa niya.
gawain.
Ito pong ganto niya.
Oh, namaga, namanhid.
Maga po talaga yan. Pipilay-pilay po siya na hindi niya na po ito may ano. Tapos po, pagpa-check up niya po, yung mga bawal po sa kanya mga ano, gulay po na nagtulad po ng mga ganyan pong parapagulong. Basta po mga nag-ano, bawal po pala yun.
Bawal.
Gagapang.
Gawa daw po ng rayuma.
Okay.
Nagagapang? O, diba?
Opo, bawal po.
Narinig ko ng mga nagagapang nila.
Ano po yung mga sitaw-sitaw, yung patola po, bawal yan.
Oo.
Kaya simula po nun, tas pag ano niya po ng, ano, ng pong mga matatamis, bawal po yan.
Okay. So maraming bawal dun sa asawa mo kahit yung pagtatrabaho ng mabibigat.
Opo. Opo, bawal po yan.
Tapos ikaw bawal din.
Ay, ako po, mga ilang months man lang po. Pero po, kakayanin ko po yan.
Pagbuhat po sa kanya. Sa ngayon, hindi pa po talaga pwede.
Oh.
Hindi po.
Kaso, paano nga yun?
Yung anak mo bawal na rin.
Bawal po yun, mga isang taon po yun mahigit.
Sige na po.
Sus ko po, Panginoong mahabagin. So paano tong maliliit mong anak, Ate Mary Ann?
Kasi daw po bigla, ay kakaya.
Wala pa kayong bahay. Ano sabi ng may-ari ng bahay pala?
Ang alam ko po talaga, 100% po, aalis po kami dito. Yun po ang sigurado ko, kahit di pa po siya napunta dito.
Okay, okay.
Sigurado na po yun. Hindi na po yun papalyang sa salita niya po. Kilala po namin siya.
Okay, okay. Yan ang
Maybe yun.
Ate Mary Ann. Diyos ko, kaya pala ako eh papunta rito nung isang araw pa dahil yung anak mo pala ay nasa ospital, si
Kaya pala napapapunta.
Opo.
Aljur. Diyan ba to?
Nabigla mo.
Diyan, pasensya ka na dyan sa nakayanan ko ha.
Opo. Ay, tamang-tama po yan, ma.
Ha?
Pamasahe ko po ito bukas pag ano kay Aljur. Tapos pambili po ng ulam ngayon. At
Wala na kayo ng mga ano nyo, mga dilata, ubos na.
oo na po, nagbibili na rin po kami ng bigas.
Hmm.
Kasi ubos naman po yung bigas namin.
Hmm. Hmm.
Oh, dami kasi nila.
Opo.
Hmm.
Hindi man po pwede <laughs> hindi kakain dito mga to.
Kaya nga. Hmm.
Lalo na si Diana.
Ay, maiyak po yan.
Amazona ito ay.
<laughs>
Amazona ng ano.
Salamat po at nabisita niyo po kami kahit malayo. At least po napunta niyo po kami.
Binisita ko kayo una, iniisip ko kasi na baka mamaya eh tinutuo mo na yung sabi mo na pupunta ka sa bundok, doon na lang kayo magtatayo ng kubo-kubo
Oo nga.
Balak po talaga namin yon.
na yari sa trapal, ha?
Balak na po talaga namin yon.
Kaya nga.
Hmm.
At kesa naman po na magsabi pa po baga na umalis na kayo, di mauna na po kami makagawa ng kubo po doon kahit papaano po.
Hmm. Hmm. O kaya naman kako baka gumawa na kayo ng lugar diyan. Baka kako lumipat na kayo doon sa, ang tawag doon, sa ilalim ng tulay. Baka delikado yun sa mga anak mo.
Ay,
At least eh, nandito pa kayo, no?
opo.
Okay.
Nagtatanim-tanim pa nga po ako dyan.
Mm.
Para po may Sige na po.
Mm.
May baka mo?
Ingat po.
Bye-bye, bye-bye.
Babay na dali. Bye po. <laughs> Ay.
Tutay laki ba?
<laughs>
<laughs> Parang